Grabe din ba magpawis ang kilikili mo? Hala, baka dati kang waterfalls. Char! Ito ang tatlong dahilan kung bakit pawisin ang kilikili mo. Una, ang overactive sweat glands. Ang tawag dito ay hyperhidrosis. Although wala pang dahilan kung anong cause niya, pero may possibility daw na ito ay resulta ng isang problema sa bahagi ng nervous system natin na kumokontrol sa pagpapawis. Pangalawa, heat and humidity. Alam mo ba, pati ang environmental factors can trigger yung pagpapawis ng kilikili mo. Pangatlo, emotional stress and anxiety. Ang emotional stress, anxiety, and nervousness na nagko-cause ng pagpapawis ng katawan natin, including underarm. Kung sobra nang nakakasagabal sa pang-araw-araw mo na buhay ang labis na pagpapawis, may mga available na gamot na pwede mong gamitin. Pero, mas maipapayo ko na magkonsulta sa health professional kung ano ang dapat mong gawin.